Hey, what's up mga katrak? Good morning, maayong buntag sa tanan og ah, atong himuon karon mga katrak, manghinlo ta sa atong gitulugan og sa truck paghuman. Manghinlo ta sa van nga atong gigamit gabi. Tara mga katrak. Hinlo ta sa atoang unit kay hugaw kayo. Mga katrak, ay huwag kayong magsawang magsuporta sa akin po. Kasi po gabi eh, mga katrak, gikan mi sa gikan mi sa Marvel. Nakauli mi mga alas diyes siguro to. Nya pag-abot diri, wa ko kadayon og tulog mga katrak kay grabe kasakit ang diri oh. Perting ngulngula, laylay kaayo mga katrak, grabe. Perting sakita gyud, nakantos og maayo gabi mga katrak. Nga wala ko kabalo ngano. Kini nga side mga katrak oh. Laylay kaayo siya mga katrak, tapos kining perting sakita, hindi gid oh. Sakit kaayo mga katrak. Okay mga katrak, okay na na siya. Limpyo na. Limpyo na ang ato ang ginahigdaan. Susunod na to nga limpyuhan ang van. So, for today's video mga katrak, tara, sabay ko ninyo, maglimpyo ta sa van. Dili na ta magwasing mga katrak. Ato na lang trapuhan, tapos ibalik dito sa grahe. Kay lain na pod ang paminaw mga katrak, ambot ngano. Mga katrak ang van nga among gigamit gabi eh. So, akong buhaton mga katrak, magtrapo lang ko. Tara mga katrak, sabay ko ninyo. Magtrap, maglimpyo ta sa sakyanan. Wah, og siyam day ka ah, siyam day kabuk akong pasahero gabi eh, mga katrak. Nganing sakay sa atong unit ka van. Tara mga katrak, atong atong limpyuhan. Tinapay nga nabilin gabi eh, mga katrak. Isa na lang kabuk. Mangita tag trapo, wa tay trapo mga katrak. Wang, nara na mga katrak. Trapuhan na to. Mga katrak, di makayag trapo, kinahanglan wasing jud. Tara mga katrak, ubani ko ninyo, magwasing ta. Eh mga katrak, gahi kayo sa trapuhan mga katrak. Tapos og pugso na tog trapo mga katrak, basig magasgas ang sakyanan. So no no, no choice ta mga katrak. Basta na tog tubig wasingan. Madto ta sa wasinganan area. Okay mga katrak. Let's go. Whew. Dili na ako gusto magbasa mga katrak kay lain pa akong paminaw, balik ang paminaw. Ambot. Pero may mahimo kay patakaran man gud diri sa amo ang garahe mga katrak. Pag kinsay nagamit sa service, siya ay magwasing. So no choice. Kinakailangan para dili mapagalitan. Di ba mga katrak? Sagot ba mo? Char-char lang mga katrak ha.
Pero ingon nila mga katrak, ang pagkasaba sa isa ka amo dala na sa sweldo. <laughs> Tama mga katrak. Dala man gina sa sweldo ang kasaba sa amo. Tara mga katrak, wasing ta. Di na ta dagagyaw-yaw kay lain paminaw. Okay, sa ato ang dating giwasingan, diri na pud ta. Neutral, reverse, parking. Okay, mo na siya mga katrak. Okay mga katrak. Tara, munaog na ta kay magwasing. Baburs!